Og karon, mga idol, piti-piti, tanawa. Nakasugat dayon tag ko ano, lambay diriya. Grabe. Buhay na mano gyud ni kay mao pay pagdive na to, no, nakasugat dayon tag inani. Nagabalay pa sila, no. Mao nang laki lang atong kuha na ni ang bae, sigurado man gyud ang bae ni luno. Basta inani luno gyud ang babae ni. Manang laki lang atong kuhaon para ang bae managhan pod. Kini, mga idol, tambok gyud kay laki ni, no, kay mao pay pag-upa ni. Tanaw, mga idol. Buhay na mano gyud siya, mga idol. Akong nakita, buhay na mano gyud siya nga kuha nako karong gabi una. Kay mao pay pagsalom nato, nakasugat din tag inani nga seafoods, kalami ani, mga idol, ipaksiw or isabaw, mga idol. Na buhay na mano gyud siya, mga idol. Basin daghan pa ni sa unahan, mga idol, di makasudan yung tagdagan-daghan ani. Pwede pa makabaligya, mga idol. Ug mao ni ang bae, mga idol, akong gipunit. So luno gyud siya. Sigurado nga luno mo nang buhian na nato ng mga idol para goods ug managhan pa ang mga lambay diri sa amoang dapit. Grabe pod kalubog ni diri dapita, no, pero karon.